Aywa.
Kaya siyempre, ano palitan.
Oh.
Asa pag kilo imo binas? Asa pag kilo ako ah.
Tamo na kayo.
Only half for me this one ah.
1 kilo, 1 kilo.
Half. Half only, my friend.
Tamo na kayo na 1 kilo. 1 kilo na lang ba? Mapuoy kay Coco. So what's up mga birds?
Gising tayo tapos
Ayan mga birds.
Sino na sabi?
Pupunta kami sa fish market.
Dayan ba?
Ayan mga kasama ko.
Dayan. Ayan,
Ayan si Boss Rusty, napasyal sa Dubai. What's up?
Dayan, best friend Dayan, si Rusty. Ayan, si Rusty. Bait na. Gato ba niya?
So ayan, pupunta na kami.
Dito kayo.
Mga birds, pupunta kami sa sasakyan ni Boss Rusty kasi pupunta kami sa fish market. Pasyal-pasyal lang doon mga birds. At kung may mabili kami, bibili kami ng isda or kahit ano. So ayan mga birds. Ayan na, ayan yung sasakyan ni Boss Rusty. Ayan. So ayan mga birds, ayan na lang mga birds. Sa sobrang tamad namin mga birds. Nakapunta kami sa fish market. So what's up mga birds, ayan. Nandito kami sa sasakyan ni Boss Rusty. Ayan, mga mayaman to mga birds. Masasakyan kami. Nakakar kami. Ayan. Ayan mga birds. So ayan. Boss Elias. Hello. Boss LL. What's up, Boss LL? Where are you going? Where are you going?
Bye! Ayan, bye! What's up mga birds? Ayan, nakarating na kami sa fish market. Andito kami sa parking. Ayan, si Bebe LL.
Dito mo 11 o'clock mo magsarado.
Ayan mga birds. Pasirado na pala ito mga birds. Mga 10 o'clock na kami. Si 11 yata mag-close. Kaya bilis-bilisan na namin yung pagpasok. Sama-sama si Bibi Lil. Ayan, sa parking area po kami. Ayun sila mga birds. There's check si Baby. Ayan. Naubo yung short ko mga birds. Ding, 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 ding. Ayan mga birds. Pasok na kami sa fish market. Ayan, papasok na kami. Nandito na kami sa loob mga birds. Napakalamig dito. Ayan, close na yata. What's up mga birds? Ayan mga birds, nandito na kami sa fish market. Ayan. Doon tayo sa gitna. Ha? Ayan mga birds. Okay lang dyan. So ayan mga birds, ang mga fish. Ayan. Ang daming fish.
So ayan mga birds, pauwi na kami mga birds. Tapos na kami nakabili. Yan. Mga yung budget lang namin is 20 lang mga birds. Kaya sakto-sakto lang yung mga nabili namin mga birds. Tinawaran naman namin. Kaya ito kami sa may mga gilid, sa mga tuyo. Tingin-tingin lang kami mga birds. Ayan. Mga gilis mga birds, sa mga tuyo. Ayun, tabagak oh. Ayan mga birds. Pauwi na kami. So ayan mga birds, pauwi na kami mga birds. Matapos na kami nakabili ng mga fish market na ayon, napatawad na natawaran namin ng mga <laughs> paninda namin. Ayan. Pauwi na kami sa Deira Muraqqabat Al Rigga. Siyempre kasama ko pa rin sila. Hindi lang namin pinailawan mga birds kasi para enjoy. Ayun, si Boss Elias nag-vlog din.
Nagulog si Elias.
Ayan. Ayan.
Ayan.
Oh.
Ayan mga birds, wala pa akong tulog at wala pa akong nakainom ng, hindi pa ako nakainom ng milk.
Oh. Fight lang.
Mamaya na lang sa bahay.
Fight, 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 fight.
Fight, fight lang.
Ayan, fight. Oh, fight, oh, fight. Ayan mga birds.
Wala ko ng
Ayan si Boss Rusty. Napaka-cool mag-drive.
Hello birds, mga birds.
Oh. Sa kanyang birds na Mrs. sa Santa Fe. Shout out there, Birds Mari. Ayan si Birds Davy. Medyo madilim. So ano yung masasabi mo, Ma'am Deb, sa fish market? <laughs> Okay lang. Oh. Malinis ba? Malinis na? Parang airport lang na. Malinis yung fish market nila. Grabe, napakalamig pa sa loob. Parang namasyal ka lang din. So ayan. Maglilinis pa kami ng fish. Pero dapat kailangan meron ano. Sarap uminom ng kape or chai. So ayan. Pauwi na. See you soon.